Sure ba, uy?
Tay, mukha na yan.
Baka ano yan, kakapal yan ako.
Mai-erase man yan, ano ba yan? Kalat pati ang kilay mo, para kang ano.
Ano?
Dapat tatanggalan yan dito sa ilalim.
Nipis? Kasi nga hindi naman ako nag-aano, nagaganyan.
Tanggalan nga. Gusto mo tatanggalan natin mamaya.
Hmm.
Makalat eh.
Oh, ang, ka ang kapal!
Eh, naaday di ko, ah, naaday magkilay ka ng...
Ay, ay, ay! Ay, na itsura ko!
Okay, eh, di, wala ka na make up.
Hindi pa.
Nag-make up.
Hindi ko pa nasubukan tong ganito. Ano ba, uy?
Wala ko na gani nagtrabaho mall gani. Wala ko kabaluan ng kilay-kilay.
Nakikiliti ako.
Ay, virgin ang puta.
Ah, kiliti. No, ano yan?
Lang.
Itsura ko. Ay, sure ya, this.
Ba?
Ang kapal, this.
Di pa nga tapos. Hi, Noy. Nagaan na tinanay ni Mama. Diyan ka muna, Noy, ha?
Huwag na this, kaya para mura kong buwangan niya.
Nag-drawing-drawing si Mama diri, Noy.
<laughs>
Susuklayan pa yan.
Huwag mo kapala naman, this.
Hindi, hindi nga. Ano ba yan?
Hala, anong itsura?
Di pa tapos, abnormal. Tay, piste.
Ano nangyari sa itsura ko?
Kasi kalat ito, dapat tanggalin to dito.
Ay, ganun.
Pormahon yung ano, kilay. Ako kailangan ko tong, tong mag ano kong blade mamaya. Makalat eh, makalat yung ano. Dito ka man, nakaharap lang sa salamin. Nahihirapan pati ako mag ano kasi nakatagilid.
Ang bali ko, girl!
Hirap na hirap na hirap na hirap ako sa pag ano kasi siya.
Ang bali.
Kasi nakaganon eh. Dito sa akin dapat nakaharap, nakaharap sa salamin. Loko, mamaya ka na magsalamin.
Hindi ko itsura ko, pakit-pakit ng ano eh.
Ay, Diyos ko Lord. <laughs> Nakaharap sa salamin. Hirap na hirap na ako dito magbantay kung paano iporma.
Ay,
Dapat kasi tanggalan yung mga gilid.
Ay, sure. Uy, ano pa na itsura ko na.
Lat!
Naiba na yung mukha ko.
Este, maiba, pareho lang yan. Walang pagkakaiba niyan. Hindi yan nai... Ay! Pawis na pawis ako nito na eh.
Gina-
Hirap na hirap na.
Pinapapawisan na rin ako sa'yo eh.
Puyo lang ba kay hindi ko klaro ang kilay.
Sure. Wala na, tama na.
Gulat sa gani. Atay, mga bataan. Sa ibabaw lang gani na, wala gani na ako nagidi. Kuan jud kay.
Ang kapal mo, oh.
Dapat kasi tanggalan to dito oh, para formado o oh, ganyan, ganyan diyan. Tapos dito man sa Ba't ka nasasaktan para hindi hindi yung bunot.
Masakit, di ba? Ay, hindi bunot.
Hindi.
Hala, nag-iba yung itsura ko.
Iba ang itsura para kilay.
Ha? Hindi pa pala kami. Si Ate Bernadette. Yung isa kasama namin.
Maiwan?
Oo. May ka na? Ah. Pupunta pa kami ng Baclaran. Mm. Mm. In fairness. Bagay ba sa akin? <laughs> Ang galing ni Des. Hindi ko alam.
Yati.
<laughs> Kaya parang, ala, bakit parang mukha ko ano?
Nag-iiba daw ang mukha niya. Paano nag-iiba ang mukha mo? Ano ang mukha mo?
Hindi kasi, hindi kasi, muntik naman nabali yung ulo ko.
Nahihiya Ate.